Dito pa rin po tayo sa pamilihang bayan ng Guadalupe, lungsod ng Makati, at makakasama natin ngayon ang isang nanay na ang kanyang mga tinitinda. Ito kanina ay karning baboy ang ating kaninang itinitinda ng isang nanay. Nay, oh, mami, ano yung natanggap ninyo regalo ngayong araw?
Ngayong araw na to, natanggap ko isang halik sa aking mga anak.
Ano po mensahe ninyo sa inyong kapwa mga nanay?
Mensahe ko po, sana maging mabuti silang ina para sa kanilang mga anak.
Nay, ano po yung natanggap ninyo sa inyong anak na regalo ngayong araw?
Wala po. Kasi sa sobrang hirap ng buhay, wala akong naibigay yung mga anak sa akin.
Ayun. Pero ano pong mensahe ninyo sa kapwa ninyo mga magulang, nanay?
Happy Mother's Day! Yung mga anak natin, lagi nating aalagaan at pakakaingatan, payuhan ng magandang buhay.
Kasama ko sa kasalukuyan ang isang ordinaryong nanay. At ngayon ating tatanungin, ano nga ba? Nay, ano po yung natanggap ninyo regalo mula sa inyong mga anak?
Siyempre, bulaklak.
Ano pa po? Ano po mensahe ninyo bilang nanay sa kapwa ninyo nanay?
Basta maging matatag.
Ay, ano po yung regalo ninyo natanggap ngayong araw ng mga nanay?
Bulaklak tsaka cane.
Ayun. Ano po ang mensahe ninyo sa inyong mga anak?
Ang mensahe ko lang, makapagpatapos ng pag-aaral sila at huwag munang mag-asawa, yun lang.
Naman tayo ay maghahanap ng isang anak na mayroong pwede pang habol sa araw ng mga nanay. At nandito pa rin po tayo sa Pamilihang Bayan dito sa Guadalupe, lungsod ng Makati. At naghahanap po tayo ngayon ng isang anak na mayroong regalo. Hawak. Tayo, patuloy pa rin na umiikot tayo dito sa pamilihang bayan ng Guadalupe, lungsod ng Makati. At makakasama naman natin ngayon ang isang nanay na ngayon nagtitinda po siya ng karning baboy. Nay, ano po yung regalo na natanggap ninyo ngayong araw ng mga nanay?
Binati lang po ako, wala pa akong natatanggap na ano sa mga anak ko.
Ano po ang mensahe ninyo sa inyong anak?
Mag-ingat sila palagi. Dahil mahal na mahal ko sila.
Pakabait sila.
Natutukan nila yung ano, mga anak din nila.
Kailangan natin alagaan ng maayos ang
Alagaan nila.
Sir, ano pong mensahe ninyo sa inyong mami?
Nahiya po ako.
Ano pong mensahe ninyo sa inyong mother?
Mabuhay siya ng ano, masagana, masaya.
Ng mga nanay po ngayon nagse-celebrate ng Mother's Day. Happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Ngayon po tayo ngayon ay nakasakay sa jeep at Guadalupe at nandito pa rin po tayo sa Guadalupe at kasama po natin ang isang nanay na pahinanti ni tatay.
Guadalupe?
Nay, ano po yung natanggap ninyo ngayong araw na regalo?
Wala nga po eh.
Ano po kaya yung dahilan, Nay?
Kasi ito yung jeep, ayan. Pinagawa yung jeep. Yung mata niya, katarata. Ang laking gastos. Ha po?
Ay, po ang mensahe ninyo sa inyong mga anak.
Mensahe? Sa lahat ng magulang na katulad ko.
Pera po, 20.
Okay.
Pera, 20.
Oh, sa 20, sa ano? 50 saan po?
Ano po yung mensahe ninyo sa kapwa ninyo mga nanay?
Kami, tulad kong nanay, sana naman po, lahat ng mga magulang na turuan ng leksyon ng mga bata katulad ng mga nandiyan sa kalsada, kailangan mag-aral para pagtagla namin, sila rin po ang gagawin sa amin. Kami, tulad kong nanay, sana naman po lahat ng mga magulang na turuan ng leksyon ng mga bata katulad ng mga nandiyan sa kalsada, kailangan mag-aral para pagtagla namin, sila rin po ang gagawin sa amin. Tulungan niyo yung anak ko, IT, makapasok ng trabaho dahil PLM po siya.
Oh, Nay, ano po pangalan niya?
May Moreno po. Dito po ako nakatira sa Paco, Pagye Street, sir.
Kayo? Sige pa. Ano po, contact number nanay, baka sakali.
5 0992 560 80.
Ito ay isang biyaya po na konti para po sa ating nanay ngayong araw na ito. Hindi ko man kasama ngayon ang aking dakilang nanay, pero marami po tayong nakasama dakilang nanay mula sa Divisoria hanggang dito sa pamilihang bayan ng Guadalupe.